Hindi makapaniwala ang aktor na si Sam Milby na ang tulad niyang malusog na tao at walang hilig sa pagkain ng matatamis at junk foods ay dadapuan ng isa sa kinatatakutang sakit. Sa pagkakadiskubring ito ng kanyang karamdaman ay mayroong pagsisisi ang aktor. Nag-alala ang fans at mga malalapit na tao sa aktor na si Sam Milby nang gulatin niya ang publiko nang ibahagi niya sa social media na siya ay natagpuang dumaranas ngayon ng sakit na type 2 diabetes. Sa Instagram nitong June 24 ay ipinakita ni Sam ang litrato ng kanyang blood sugar glucose test kit result na nasa 525 mgdl. Ayon pa sa aktor, iniisip niya ang sarili bilang isang malusog na tao. Kaya hindi niya lubos akalain na magkakaroon siya ng diabetes. Bukod dito ay hindi rin siya mahilig kumain ng matatamis o ng junk foods. Maging ang mga magulang niya, lolo at lola, ay hindi rin umano nagkaroon ng ganitong sakit. Nakasaad sa caption ni Sam, "I've always thought of myself as a healthy person. I don't have a sweet tooth. Bihira din mag-junk food. Pero last year, I found out na may type 2 diabetes na ako. My parents and grandparents never had it. I just wish I got checked up earlier nung pre-diabetes pa. My advice, don't ignore the symptoms. My main symptoms, always thirsty and urinating often. And get checked up regularly. #diabetes. Ayon sa World Health Organization website, diabetes is a chronic disease that occurs either when the pancreas does not produce enough insulin or when the body cannot effectively use the insulin it produces. A common result of this is raised blood sugar, which over time can lead to serious damage of the body's nervous and circulatory systems, among others. Ang isang taong may type 2 diabetes ay nanganganib umano na magkaroon ng sakit sa puso at stroke. Mas mataas rin ang tsansa na magkaroon sila ng problema sa paa, sa mata at magkaroon ng sakit sa kidney. Kaya naman payo ni Sam sa publiko na kahit walang nararamdaman ay ugaliin ang regular na pagpapatingin sa doktor para maiwasan ang paglala ng anumang karamdaman kung maaga ito magagamot, lalong-lalo na kung may mga nakikita ng simptomas ng mga sakit. Ayon pa sa 40-year-old actor, ang mga pangunahing simptomas niya ay palagi siyang nauuhaw at madalas rin siyang maihi. Bagaman last year pa na-diagnose na mayroong type 2 diabetes si Sam, ay inilabas lamang niya ang tungkol dito isang buwan makalipas burahin sa Instagram ng fiancé niyang si Catriona Gray ang kanilang engagement photo. Matatanda ang February 2023 nang kumpirmahin nina Sam at Catriona na silang dalawa ay engaged na. Ngunit malakas na naging usap-usapan pagpasok ng taong 2024 na di umano'y hiwalay na sila dahil hindi na nakikitang suot ni Catriona ang engagement ring na bigay ni Sam.
Pagkalipas ng ilang linggo, naglabas ng pahayag ang agency ng couple, ang Cornerstone Entertainment, at inaming may pinagdaraanan umano ang magkasintahan. Iyon ay parehong nireresolba ng dalawa. Sa kasalukuyan ay wala pang update kung matutuloy pa ba ang kasal nina Sam at Catriona.